Saksi ang pagpatak ng ulan kung papaano nahihirapan at nagdurusa ang puso ko habang nakikita ng mga mata ko ang taong labis kong minahal na siyang nakatayo na ngayon sa harapan ko. Hawak ang kanyang baril at nakatutok mismo sa aking harapan. Basang-basa na kami ng ulan. Nababalot na ng tubig ang buo kong katawan at ganoon din siya. Wala akong mabakas na kahit na ano mula sa kanyang mga mata, kung hindi labis na galit. Hindi ko alam kung sa akin ba iyon. Hindi ko alam kung bakit humantong kami sa ganitong sitwasyon. Ramdam ko ang pagbalot ng lamig sa buo kong katawan. Napakalamig ngunit hindi ko iyon alintana. Humalo na rin sa tubig ulan ang mga luhang siyang pumapatak sa mga mata ko.
Sabihin mo sa akin! Kasinungalingan lang ba lahat ng yon? Pagpapanggap lang ba lahat ng yon?
Nahihirapan na ako magsalita. Sobrang hirap at sobrang bigat sa dibdib. Ang sakit-sakit. Ang hirap-hirap tanggapin ang lahat. Nangangatal na ang labi ko. Wala na ring tigil sa pag-agos sa mga luha ko.
Ginamit mo lang ba ako? Kahit minsan pa sa mga panahon na magkasama tayo, hindi mo ko minahal.
Hindi siya sumagot. Mas lalo pang dumiin ang pagkakahawak niya sa kanyang baril. Pilit na pinipigilan ang kanyang sarili. Nanatili itong tahimik habang nakatingin ng diretsyo sa mga mata ko.
Pakiusap. Sabihin mo hindi totoo lahat ng to. Sabihin mo sa akin kasinungalingan lang ang lahat ng yon. Magsalita ka!
Ayokong maniwala. Gusto kong manggaling mula sa bibig niya ang lahat ng yun. May parte din sa akin nakikiusap itanggi niya ang lahat ng yun. Mas pipiliin kong paniwalaan ang kasinungalingan kaysa ang katotohanan na siyang mas dudurog sa puso ko.
Totoo ang lahat ng yon. Hindi kita minahal. Kahit gatiting na pagmamahal, wala akong naramdaman. Ginamit lang kita at yun ang totoo.
Natigilan ako. Doon ko lamang naramdaman ang lamig na siyang bumabalot sa akin. Hindi ako makagalaw. Mas tumoble pa ang bigat na siyang dumagan sa puso ko. Nakakapanlambot. Mas lalo akong nanghihina. Unti-unti ring nag-e-echo sa utak ko ang huli niyang sinabi.
Ginamit lang kita at yun ang totoo.
Hindi ako makahinga. Ang daming katanungan ng siyang pumapasok sa isipan ko habang nakatitig ako sa mga mata niya. Naghahanap ng kasagutan sa mga bakit na ibinigay niya. Halo-halong emosyon ang siyang nararamdaman ko. Gusto kong magalit, gusto kong sumigaw at magwala. Pero mas pinili kong manatiling nakatayo at pagmasdan ng mga mata niya.
Bakit? Bakit ako pa? Ano bang kasalanan ginawa ko? Bakit mo ginulo ang tahimik kong buhay? Bakit mo pinaramdam sa akin ang lahat ng yon gayong laro lang pala lahat ng to sa'yo?
Napahawak ako sa tiyan ko. Bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa gayong may nabuo na sa lintik na maling pag-ibig na to? Sana itinanggi na lang niya. Sana nagsinungaling na lang siya. Dahil mas pipiliin kong paniwalaan siya kaysa mga nalaman ko.
Bakit? Ikaw ang pinili ko. Ikaw ang minahal ko. Pero bakit sa pagpili ko, ako pa rin pala ang masasaktan sa huli?
Tama na! Pwede ba? Hindi pa ba sapat sa'yo ang mga narinig mo mula sa akin? Hindi kita minahal at hindi-hindi mangyayari yon. Hinding-hindi tayo pwede magmahalan dahil impyerno ang buhay ko. Pumapatay ako ng tao at ang misyon ko ay ang patayin ka.
Isang malakas na putok ng baril ang siyang umalingawngaw sa kagubatan. Kasabay noon ang malakas na pagkulog ng kalangitan. May kung ano akong sakit na naramdaman sa bandang tiyan ko. Sandali akong natigilan at dahan-dahang napatingin sa tiyan ko. Dugo. Nabalot ng dugo ang suot kong damit sa may bandang tiyan ko. Hinawakan ko iyon at humalo rin sa palad ko ang dugong siyang tumatagas doon. Nanghihina na ako. Wala na akong maramdaman. Muli kong iniangat ang paningin ko sa taong kaharap ko at lumuluha siyang pinagmasdan. Kasabay noon, ang pagsuwa ko ng dugo.
Kelly,